Hello po mga idol, good morning. Ano ko kung kuan diri mga idol. Nagbaha pala dito. Yan o, bumabaha. Baha pala dito sa area natin mga idol. Napakalaking baha. Pinadalhan ko po yung pagkain yung aking mga alaga ito mga idol. Kawawa naman. Walang pagkain. At saka walang tubig mga idol. Kawawa naman. Hindi talaga masaligan mga idol. Iniiwan natin yung mga alaga po natin. Yung bahay ng kambing ko mga idol, walang walang silhig yung tae. Mahirap talaga kung hindi po tayo tayo mag-atiman mga idol sa ating mga alaga. Kawawa talaga. Dito po sa bukid mga idol, yung tubig ng aking manok, walang tubig mga idol, oh. Ugang-uga. Iniwan lang na walang tubig. Kawawa mga idol. Kawawa ang kawawa talaga mga idol. Yan oh. Yung yung rabbit ko doon, si Max at saka si Ruby, walang tubig. Yung mga manok ko mga idol, oh. Kawawang kawawa talaga mga idol. Gusto talaga nila na, na tayo yung mag-atiman mga idol. Napakaisog, napakaisog. Napakaisog talaga to mga idol, oh. <laughs> Napakaisog to yung alaga ko mga idol, oh. Hmm. Huwag ka mag-isog-isog ba? <laughs> Yung iniwan ko po sa mga aking mga alaga dito mga idol, umalis na. Wala po dito. Sige lang mga idol. Thank you for watching po mga idol. Good morning.